Happy Valentine's Day!
Ay, may bulaklak ang anak ko. Ah, thank you. Kanino galing?
Kay Papa.
<laughs> Kanino?
Kay Papa.
Ay, kay Papa pala. Oh, salamat. <laughs>
Meron pa isa, Mi.
Ay, ang dami naman. Kanino naman to galing?
Kay ate tsaka sa akin.
Ay, ang galing naman. Ang bait naman ng kaka ni Mommy, oh. <laughs> Oh, ang cute, oh. Oh. Ang bait naman yan. Love mo si Mommy?
Yes.
Ay, yes talaga naman. <laughs> Hello mga ka-universe. Ayan, reflex ko lang. First time in history. <laughs> In history. First time in my history. Ayan. <laughs> Tawag dito. May pa-flowers po ako. Wow, first time. May pa-flowers. Ayan. Yan. <laughs> May pa-flowers si ano, si Bachicha. <laughs> First time niya magbigay, guys. Ay, first time. Wow, may pa-flower si Bachicha. Ayan, oh. May ano, may pa-sunflower. Sunflower pa, ha. Ayan. <laughs> First time. Kaya yan, guys. Grabe. Hindi ko, magkano kaya to? <laughs> Ayan, guys. Oh, terno pa sa ano ko, ha. Terno pa sa damit ko. Kakulay dilaw, dilaw din. Ang ganda. Sunflower. Ang cute. Diba? <laughs> Cute siya, guys. Siya, guys. Ang cute niya. Kulay dilaw. Hindi siya red. Ayan, dilaw ang ano niya. Ayan. Kulay dilaw yung ano, yung theme. Yung ano niya. Ganda din. Ganda yung pagkakagawa. Ayan. Salamat kay Bachicha. <laughs> Ayan. Bachicha tawag ko. <laughs> Ganyan po kasi kami yung dalawa. Ayan. Salamat ng marami. First time na nagbigay siya. Ayan. So, guys. Ayan, mga ka-universe. Ito po siya. Ang cute-cute niya. Sunflower. <laughs> Gusto ko yung sunflower kasi ano, mas gusto ko siya kaysa dun sa rose, ganun. Pero ano, cute din siya, cute din yung rose na red. Red yung gusto ko eh. Pero gusto ko yung ano, yung pabuka pa lang, ganun. Ayoko na nakabuka na. Yung ano, yung bubuka pa lang, yan. Ganda siya. Ito, cute din na. Gusto ko to, yung sunflower.
Ayan, ang ganda, di ba? Tsaka yung ano, yung kulay. Ayun, oh. Yung ang ganda ng pagkakagawa nila. Ayan. Pati yung ano, eto, oh. Ayan. First time in history. <laughs> May flower si Lutang. Ayan, may flower. First time in history. May pa-flower si Lutang. <laughs> Nabuang na. <laughs> Di ba, nak? Nak, ayun. No, first time magbigay si papa mo. Oo. Ah, lastik. Ilang taon ka na? <laughs> First time magbigay. Yan, may budget siya. <laughs> May budget siya mag ano, bumili. Ayan po. <laughs> May budget. Yan. Ano kaya sa susunod? Meron kaya? Wow. Ayoko mag-expect. Baka ma-hurt, di ba? <laughs> Naka-lipstick si Lutang. Kasi ano, nag-practice kami ng sayaw ng mga parents night. Wow. Kasali ako sa sayaw. <laughs> Kaya yon. Magti-TikTok si Akits. Ayan. Ito naman guys, ay bigay ng ano, ng mga anak ko nung dumating ako. Ayan. May pa-flower sila nung dumating ako. <laughs> Kaya na-flex ko na rin naman, na-upload ko na siya. Ayan, ayan siya, oh, ang cute, di ba? May pa-silver. <laughs> Yan yung bigay ng ano, ng anak ko. Ayan, si ate, tsaka si bunso. Ayan. Pa-silver kasi favorite ko silver. Kaya ayan siya. <laughs> Diba ang cute? Cute niya guys, oh. <laughs> Salamat sa ate, kay ate, tsaka kay bunso. Ayan. Ang dami ko ng flower. Meron pa akong isang flower. Ang dami ko flower ngayon. Ayan. Ito rin yung isa. Bali, dalawa siya. Dalawa na yung flower ko, guys. Ayan. <laughs> Ang dami ko ng flower. Dalawa na yung flower ko. Ayan, di ba? Dati, gustong gusto ko magbigay na ako ng flower. Ngayon, <laughs> dalawa na yung flower ko. Ayan. May Valentine's. Ayan. Tapos yung pa-welcome, welcome home. <laughs> Welcome home, mommy. <laughs>